Hello guys, good evening. Welcome to my vlog. <laughs> Nagbaktas-baktas data karon kay kusog kayo ang ulan. Wala kayo'y masakyan kay alas 9 na sa gabi, wala na motorized tricycle. So baktas-baktas sa daplin sa highway gikan ta sa Holy Cross <laughs> Parish sa Ampayon. Baktas ta dinhi sa may asa na dapita. Crossing na ni sa Aneco Substation. Oo, nara oh. Aneco Substation. Padulong na ta sa kuan kaning crossing sa unsa ni siya? Prima Butuan. Oo. Na kanang may mga Christmas light. Prima Butuan na siya. Nara. Kanang kuan ba? Camilla bitaw sa Camilla Homes. O mo na siya Camilla Homes. Ang sunod ana All Home. Niatbang ana seminaryo. O direta baktas-baktas pauli dito sa layo pa to akong baktason kay paadto pa sa kuan Bombo Radyo na dito sa atbang crossing pasulod akong gipuyan. Ayan guys. So kanina kusog-kusog gid kaayo ang ulan. Pero karon ulan gyapon. <laughs> Nara di ay ang ilang Christmas light unindot kayo sa Camilla. No? Camilla yan. Very nice. So padayon ta sa atong pagpanaw <laughs> karong gabi una. Wala may lingaw ang bata. Baktas baktas. By the way, kuan karon anticipated mass, no? Sa first Sunday of Advent, liturgical cycle B na ta, mga igsuon. So tonight is Saturday night. That's why we had our anticipated Eucharistic celebration, no, for the first Sunday of Advent. Ayan. So, dili man diri mingaw kay daghan pa may sakyanan kay highway man magagi-agi. Ayan. So, ana, duol-duol na ta sa kuan seminary. Na, labyan ra nato ng seminary. Yan.
So guys, please subscribe my YouTube channel, Marvin Cabeltes. <laughs> Oo, tinuod na ako YouTube channel. YouTube, no, YouTube diay. YouTube channel, Marvin Cabeltes. So please subscribe and hit the notification bell <laughs> and like the video, huh? For you to be updated for <laughs> the upcoming videos na i-upload po natin. Ayan. So, nandito na tayo ngayon sa may All Home. Ayan, oh. Coffee Project sa All Home. Ayan. Ang All Home ng Butuan City. Ayan. So, itong nakikita natin na signage sa unahan. Yan na yung St. Peter College Seminary, saka Bishop's Home, saka San Lorenzo Ruiz de Manila Pastoral Formation Center. Ayan, nasa likod na ng seminary, ano? Tsaka yung Diocesan Liturgical Center na dyan mabibili ang mga related articles na gusto nyo. May mga aklat, no? Yung Bible, tsaka mga reading materials about our Catholic faith, mga religious articles na magiging sacramentals, ayan. So, dyan mabibili. Ayan, so dito ako nag-aaral, guys. Yan, so Sunday bukas, wala ka, siyempre walang pasok, ano. Ayan, dyan ako sa St. Peter College Seminary. Ayan. Tapos yung harap, All Home. Ayan, All Home. So, nandun yung crossing ng Ampayon. So, medyo malayo na yung ating nalakad. Nandun sa unahan yung CSU, Caraga State University. Ayan. So, ayan yung bahay ni Bishop. Oo, bahay ni Bishop. Ito, malaking akasya. Dito na tayo ngayon sa malaking akasya. Ayan, oh. Napakalaking akasya. Hindi makikita dahil sa ano, dilim. Masyadong madilim ang malaking akasya. Ayan.
So, dito tayo sa may pedestrian lane dadaan. So, ayan, pedestrian lane. So, dito tayo dadaan sa pedestrian lane. Ayan. Ayan, pedestrian lane. Wala pang sasakyan. Ayan, oh. Ayan. Ayun yung All Home. Bye-bye, All Home. Saka ayun yung seminary. Ayan. So, dito na tayo. Parang wala nang ulan, ah. Oh, umaambon na lang. So, di pa rin naman nag-cut itong video dahil nag-delete po tayo ng video files. Kaya medyo mahaba-haba itong video po natin. Ayan. So, sa mga gustong magtanong, comment lang po kayo sa baba. <laughs> Ayan. So, hangga't hindi pa nagkusa na mag-off itong video, so patuloy lang po tayo maglalakad at i-video po itong paglalakad po natin, ano? Ayan. So, ako na lang talaga mag-isa yung naglakad dito. Wala nang mga taong naglalakad kasi nga alas 9 na ng gabi, saka maulan pa. Kaya yung mga tao sumakay na at nagtago na, umuwi na. Ayan, sarado na nga ito. Sarado na ito. Ayan. So, medyo mahaba nga yung lakad natin, ano? From Holy Cross Parish ng Ampayon. Tapos, lagpas pa tayo ng CSU, Caraga State University. Lagpas pa tayo ng Saint Peter College Seminary. Lagpas, tapos ito, malapit na tayo sa may Bombo Radyo. Yan. Diyan kasi ako sa may Bombo Radyo. Pero yung tinitirhan ko, nasa medyo malayo pa, no? Mula sa highway, lalakarin pa. Saka medyo maputik, maputik, maputik talaga. Medyo maputik kasi ano lang siya, graba. Tapos siyempre maulan, may mga ano, tubig, no? Tubig ulan. Hindi kasi sementado. Ayan. Parang napagod na yung nagsasalita. <laughs> Ayan. So, malapit na tayo, guys. Ayan, tanaw na natin yung Bombo Radyo. Ayan. Sa may poste na yan. Andyan yung Bombo Radyo. Basta Radyo, Bombo. Bombo Radyo. Ayan. So, patuloy lang tayo, guys, sa paglalakad. Ayan. So, titingnan natin ang Bombo Radyo kung gabi na. Madilim, wala gaanong light sa labas. Ayan. So, ito na nga tayo sa may tapat ng Bombo Radyo. Nasa kabila po yung Bombo Radyo. Ayan, video po natin yung Bombo Radyo. Ayan. Yan yung Bombo Radyo. Di masyado makikita kasi walang light sa labas eh. Tapos ito, dito ako sa crossing niya ito. Welcome, Barangay Ampayon, Purok 5. Ayan. Purok 5 po yan. Dito ako sa crossing. Nandito. Ayan. Kita nyo, madilim. Ayan, madilim. Hindi lang madilim, talagang madilim na madilim na madilim. Ayan, madilim. Kaya, i-off ko na itong video kasi mag-flashlight na ako. <laughs> Bye bye, guys. Thank you for watching.